Yun mga idol, pagkatapos ko naman ipakita sa inyo mga idol yung aking mga tanim dito sa aking munting garden. Ngayon naman po mga idol ay magdidilig naman po tayo. So didiligan naman po natin yung ating halaman. Ayan po yung mga gulay. Didiligan po natin yung ating mga gulay. Ayan. So ayan mga idol, magdidilig tayo. Yun mga idol, magandang umaga sa inyo lahat. At natapos na nga tayo sa ating pagdidilig. So, sunod naman natin mga idol na gagawin mga idol ay tayo ay mag-harvest naman tayo mga idol ng ating talong. Ayun oh. So, yun. Yan naman yung ating susunod na gagawin. So, yun, maraming salamat mga idol. At